Mga kabsat, panoorin natin ang last 3 minutes sa fourth quarter, paano nila tinalo ang Rockets na sinasabi nila na walang pag-asa na makapasok sa round 2. Pero ito, tignan mo naman, lumipad na si Batman guys sa ilalim. Grabe, kahit hinabol pa, pero hindi na kayang habulin yan kasi Batman yan. Si Butler, kagagaling pa ng injury yan, pero tignan nyo naman pag naglaro, akala mo wala siyang injury. Kaya hirap na hirap yung sinasabi nila na number 2 sa season na to. Pero tignan nyo naman, ang liliit talaga ng mga Golden State guys. Talagang ginawa ni Curry yung nararapat talaga kung paano niya i-adjust yung mga player niya. Ayan, nagsitayuan na yung mga nanonood dahil tinira ni Buddy Hield. Kalain mo guys, tignan nyo naman yung ano, ang liliit niya talaga. Pero ayan, na-rebound po ni Green. Kaya kinikilalang defensive player sa NBA. Ayan, nakanila na naman yung ang bola. Pasok. Ayan, ipasok mo, ipasok mo. Ayan, sablay pa nga, ika nga. Ayan, rebound. Kaya sige, isa pa. Yun na nga lang talagang natuluyan, hindi na shoot at nakakuha na ng mga Rockets guys. At ito, supalpal, dyan po natalo. Dahil sa depensa na yon na binigay ni Podziemski. Kaya ito, napasok pa ni Butler. Kaya tignan nyo naman, may injury pa yan. Pero panis, boom, pasok si Batman. Ito, Buddy Hield again. Fade away, pasok pa rin yan. Iyan po ang pagkatalo talagang pagkakamali talaga ng Rockets dahil sa 3 points at mag-pre-free throw si Butler. Ayan, pasok lahat yung tatlo na yan. Kaya doon lumayo ng Golden State. Kaya panalo sila ng 3 points. Ayan, sorry. At rebound na talaga. Lumipad si Batman. At wala nang nagawa ang Rockets. At dito nagtatapos ang Game 4. So, hintayin po natin, tignan po natin kung sino mananalo ulit sa Game 5.
Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. Now I got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you.
No, I don't wanna let go. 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 No, I don't wanna let go.